Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo, ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ikaw, ako, tayo, tinatawag din ba ni Jesus? Oo naman, pero paano? Mula pa lang sa umaga sa paggising ay tinatawag ka na ni Jesus para sa isang masayang kwentuhan. Nais niyang marinig ang iyong kwento, ang iyong dasal. Ang tanong, yes ba ang tugon mo kay Jesus? Kung ikaw ay naglalaro, nag-aaral, paano ka tinatawag ni Jesus? Tinatawag ka ni Jesus at nais niya na isama mo siya sa ganitong mga gawain. Ang pagiging mabuti, ang pagiging masunurin, mabait, ito ay ilang bagay ng pagtugon sa tawag ni Jesus. Ang tanong, oo pa rin ba ang iyong sagot? Katulad ni Simon Pedro, Santiago, Juan at Andres, nais ni Jesus na tumugon tayo sa kanyang tawag. Nais ni Jesus na ibigay natin sa kanya ang ating big yes, big heart, big hug para sa isang tugon na para lang sa kanya. Dahil love natin siya.